Sigurado ka, kanina ka pa madaling araw gising pero wala ka namang anting-anting.
Wala. Ayun ang pinagbabawal ng ano, batas.
<laughs> Yun. <laughs> Right, good morning, good morning mga kuya, mga ate, mga kasaludo at mga kapuso.
Pumunta pa ako ron right eh. <laughs> Binulabog ko yung dalawa eh.
Pero may
Hanggang ngayon po ay nandito pa rin kami sa firing range dito sa Armscor.
pa-hotspot ako.
Kasama po natin ang ating mga kuya,
Hotspot ka?
Hotspot nga ako.
mga ate, isang ate.
Galing ka pa sa Taguig.
Right. Welcome home, Kuya Rachel.
Video ba kuya?
Yan. Dito na po si Kuya Rachel, Kuya Pres Ernie, si Kuya Noel at si Kuya Engel, si Kuya Leo.
Yun lang, hindi ko alam yung password niya. Sa
Yan po ang ating iba pang mga kuya.
Pero ba yung pinipindot dyan ko?
Hindi, yung hotspot na ganito.
Doon na yung pinaka-headquarters natin eh.
Kabitin mo lang.
Sa Barnia. O, doon sa taas.
Yan.
Yan.
Yan, pindot mo.
Sa mga ano paramdam ko ngayon, inaan pa yata, <laughs> jet lag pa yata.
Tapos, anong ano mo? Anong name?
Oo eh, gulat ako eh.
Yung tingin?
Kala ko nung isang araw ka dumating,
Opo.
Ha?
Hindi, Realme.
naka...
Kagabi lang eh.
Ito, ang rin. Ano lang password?
Bukas yung induction
Di ba may ginaganon yung parang
QR code.
sa Spiral.
listahan?
Oh,
Sa Aberdeen.
Ano ba ito?
Pero magpahinga ka muna.
QR code.
Okay, yung una.
<laughs>
Kasi wala rin ako, wala rin mga pero meron akong dalang
Ganda! Yanig ah!
Hindi pa rin nagbagong tama ko yung presko na putok. Yung pangalan, <laughs> siyempre rin.
Sinira mo!
<laughs>
Siyempre rin.
Yun pa rin.
Maganda kuya presko, bibili ka ng maba.
Ano yung setting?
Meron naman na sir.
Meron ako pistol ko. Yung pinost ko,
Sabi ko nga sana ko eh, ibili mo nga ng sabi, para saan pa?
hindi ko nadala eh.
9mm yan, no, kuya?
Kasi may discount eh.
9mm bala.
Para saan? Hindi, gamit natin eh.
Oo, oh, 9mm.
Kasi siyempre bago pa tayo. Eh, sundunan ko talaga.
Gusto ko subukan yung ano eh. Yung bullet press ko talaga hindi tatagos yung bala eh.
<laughs> Oo nga pala, di mo dinala?
<laughs> Ano, di ba? Parang tingnan mo eh, baka mamaya peke eh.
Di
Lakas ng loob mo sa loob. Tumatagos.
mo dala, Kuya Pres?
Maganda dinala ko, sayang.
Ang pala, dinala ko, no? Masubukan ko talaga hindi tatagos bala.
45 at saka
Hindi, kailangan talaga yung subukan kahit isang ano lang. Isang bala lang ng 45.
Kumbaga ano, kumbaga dry run ano.
Oo.
Wala, kalimutan ko nga yung...
Hello?
Kalimutan kasi ng ano ko eh.
Morning, wala. Tawa ka sa putok, dahil bala.
Oo, nandito ako.
Yeah.
Pero may ano, pwede mo pa.
Yung TCM kasi nag-ano,
Ano
Hindi ko alala, ano ka lang dito.
sabi ko yung guard,
Ring, ko na lang.
QR, paano kaya QR code?
siya lang kukuha.
QR code ko. May QR code. Dahil pero alam mo yung QR code ng tawag nito.
Kuya Lee, pwede pa bukas.
Oh.
Oo, may sinubukan
Ay, magputok ni Kuya John.
Thank you, Kuya. Salamat.
eh, problema daw, sabi tawagan daw kita. Siya na ang kukuha nung ano, para iiwan sa security.
Web na na.
Ito, katabi ko siya.
<coughs>
Ha? Kausapin mo.
3, 4.
Hotspot na yun. Ito, personal hotspot. Anong wifi niyo? Ano yung wifi niyo? Personal.
Ubos na yung sa ano? Meron pa?
Sa vlog?
Oh.
Wala nang password.
Yung password ba yun? Hindi ko alam kung double.
Ayun lang. QR code. Ito na.
May password.
Pero may QR code din.
Buti Kuya Pres, na-try mo gamitin.
Para ma-scan mo.
Nakita mo yung problema.
Ito. Ayun lang. Scan ko. Hindi ko kabisado sa QR code.
Yan, kanina po mga kuya, andito ang Kuya Alan, ang Kuya Phil, ang Kuya Buni, ang Kuya Ferdi.
Hindi ko kabisado. Hindi ko alam na ano.
Dito po sila, kaya lang may mga importante kasi lakad, kaya mga nauna na.
Ito, password ito.
Okay lang ba?
Nauna na silang umalis.
Password pala yan.
Ayun, mayroon pa kaming siguro, may 5 box pa.
Ano kaya yung ano ang number mo?
Mayroon pa kami 5 box na uubusin.
Paload kita dito.
Yan.
Baka meron pa dito. Dito pa.
Yanig.
Meron pa.
0969 976.
Ano, global ba? Ito?
Oo. Ayan. Pwede. Pwede.
Meron ko lang yung
Competition sa inyo, Kuya Megs? Competition?
Yes.
Yes.
Okay.
Ayos.
Na.
Check ko.
Sige, kaya okay na tuloy.
Ito yung mga magtuturo sa atin eh.
Oo, sige.
<laughs>
Okay ka na? Okay.
Sige.
Payment.
Buti na, yung baril.
Diyan ako.
Wala pang board. Wala pang board.
Wala.
Kunti na lang naman to. Pare TCM, no?
Mano,
Ah, ito pala.
Wala, dito.
45, oh. Ang dami 45.
Nakita ko nakapost din ah.
945 C.
Pumuputok ah. Hindi yata rito yun ano. Ay, tapos na ba yun?
Yung mga basyo ko binigay ko.